Minamahal kong kapatid, tahimik na ang gabi, napapahinga na ang mundo, ngunit ang ating mga puso patuloy na nananabik sa presensya ng Diyos. Ngayong gabing ito, inaanyayahan kitang huminto muna sandali. Ihiwalay mo ang iyong sarili sa ingay ng araw, sa bigat ng mga iniisip at sa pagod ng katawan. Lumapit tayo sa Diyos. Isang panalangin ng pagsuko, isang panalangin ng pagtitiwala, isang panalangin ng pagpapala. Ang panalangin ito ay hindi lamang hiling para sa biyaya, kundi isang taimtim na paglapit sa Diyos na mapagkalinga, tapat, at laging naririto. Kahit hindi natin alam kung ano ang bukas, ang Diyos ang may hawak ng lahat. At kung Siya ang ating kasama, wala tayong dapat ikatakot. Diyos ko, pagpalain mo kami. Ito ang sigaw ng ating puso. Ito ang ating panalangin. At sa bawat salita, naway madama mo ang kapangyarihan, ang pag-ibig, at ang presensya ng Panginoon. Tayo'y manalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa gabing ito, lumalapit kami sa iyo na may pusong mapagpakumbaba at umaasa sa iyong kabutihan. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog, ang Diyos na laging nagmamasid, nagmamalasakit, at nagmamahal sa amin. Panginoon, pagod man ang aming katawan at puso sa mga pagsubok ng araw, Ikaw pa rin ang aming sandigan. Salamat po sa lahat ng biyaya, malaki man o maliit, na iyong ipinagkaloob. Salamat sa kaligtasan, sa pagkain sa aming hapag, sa tahanan naming masisilungan, at sa mga taong naging daluyan ng iyong pag-ibig. Ngunit Panginoon, batid mo ang bawat nilalaman ng aming puso. May mga pangangailangang hindi pa namin nasasambit. May mga sugat na hindi pa namin mailantad. May mga pangarap na tila unti-unti nang nawawala. Kaya't ngayong gabi, buong puso kaming nananalangin. Diyos ko, pagpalain mo kami. Pagpalain mo ang aming pamilya, ilayo sa anumang kapahamakan, pagkakasakit o tukso. Pagpalain mo ang aming mga pangarap, bigyan mo kami ng karunungan upang ito'y aming makamtan ayon sa iyong kalooban. Pagpalain mo ang aming kabuhayan upang hindi kami mawalan ng pag-asa sa gitna ng kahirapan.
Pagpalain mo ang aming kalusugan upang patuloy naming magampanan ang aming mga tungkulin. Pagpalain mo ang aming puso upang matuto kaming magpatawad, magmahal, at umasa sa iyo ng buong buo. Panginoon, kung kami man ay nagkulang, patawarin mo kami. Linisin mo ang aming puso mula sa inggit, galit at takot. Palitan mo ito ng kapayapaan, pananampalataya at pag-ibig. Ngayong gabi, inilalagak po namin sa iyong mga kamay ang aming bukas. Naway paggising namin sa umaga, ang una naming marinig ay ang tinig ng iyong pagpapala. Ang unang tibok ng aming puso ay maging pasasalamat sa iyo at sa bawat hakbang ng aming araw, madama nawa namin ang iyong presensya. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang lahat, O Diyos na aming Ama. Pagpalain mo kami ngayon, bukas, at magpakailanman. Diyos naming mapagkalinga, sa tahimik na gabing ito, kami po ay lumalapit sa iyo. Sa katahimikan ng paligid, ikaw po ang nais naming kausapin. Ikaw ang nais naming kapiling, maramdaman at masumpungan. Sa gitna ng lahat ng nangyari sa araw na ito, mabuti man o masalimuot, ikaw po ang aming tinatawag. O Diyos, Diyos naming mapagmahal, pagpalain mo po kami. Pagpalain mo po ang aming puso, Panginoon. Narito po kami ngayon, dala ang lahat ng bigat, pagod, at alalahanin ng maghapon. May mga sugat na hindi nakikita, may mga takot na hindi namin masabi, may mga hangaring tila hindi natutupad. Ngunit ngayong gabi, inilalapit namin ang lahat ng ito sa iyo. O Diyos, tanggapin mo ang aming puso, linisin mo ito. Palitan mo ang aming takot ng tapang, palitan mo ang aming lungkot ng pag-asa, palitan mo ang aming pagkabalisa ng kapayapaang tanging sa iyo nagmumula. Pagpalain mo po ang aming pamilya. Kung kami man ay magkakalayo, naway pag-isa mo po kami sa iyong pagmamahal. Ilayo mo kami sa anumang kapahamakan. Ipagkaloob mo po ang pagkakaisa, ang kapatawaran, ang pagtutulungan. Sa bawat tahanang may sigalot, ikaw ang maging tagapamagitan. Sa bawat tahanang may kakulangan, ikaw ang magpuno. Sa bawat pusong sugatan, ikaw ang magpagaling. Panginoon, ang aming pamilya ay sa iyo, at kami ay nananalig na sa iyong mga kamay, kami ligtas.
Pagpalain mo po ang aming mga pinagdadaanan. Alam mong hindi madali ang buhay. May mga pagkakataong kami nadarapa, napapagod, at gustong sumuko. Ngunit ngayong gabi, ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang lahat ng bagay. Ikaw po ang nakakaalam ng bawat sulok ng aming buhay. Tulungan mo po kaming magpatuloy. Bigyan mo kami ng kalakasan hindi lamang sa katawan kundi higit sa lahat sa aming kalooban. Pagpalain mo po ang aming kabuhayan. Sa gitna ng mga kahirapan, sa harap ng kakulangan, Ikaw po ang aming pag-asa. Hindi mo kami pinababayaan. Hindi mo kami kinakalimutan. Sa bawat butil ng bigas, sa bawat salaping dumaraan sa aming kamay, Ikaw ang nagkakaloob. Turuan mo po kaming maging mapagpasalamat. Turuan mo po kaming magbahagi. At kung kami nangangailangan, turuan mo po kaming maghintay, manalangin at manalig. Pagpalain mo rin po ang aming mga pangarap. Marami po sa amin ang may mga layunin, adhikain, at mga hangaring gustong makamit. Ngunit kadalasan, nadidismaya kami kapag tila hindi naaabot ang inaasam. Turuan mo po kaming magtiwala sa tamang oras at sa tamang daan. Kung ang daan namin ay liko, ituwid mo po. Kung kami naliligaw, gabayan mo po. Kung kami ay naguguluhan, bigyan mo kami ng kaliwanagan. Pagpalain mo rin po ang aming pananalig sa iyo. Sa mga oras ng katahimikan, sa mga panahong tila hindi ka namin marinig, sa mga gabing walang kasagutan ng aming panalangin, palakasin mo po ang aming pananampalataya. Naway sa bawat pagtulog namin, buo pa rin ang aming tiwala na ikaw ay tapat. Na kahit hindi namin nauunawaan ang lahat, ang plano mo ay laging para sa aming kabutihan. Panginoon, kung kami po ay nagkamali ngayong araw sa salita, sa gawa, sa puso, patawarin mo po kami. Hugasan mo kami ng iyong awa. Linisin mo ang aming kalooban at sa bawat bagong araw, bigyan mo po kami ng bagong pagkakataong makalapit sa iyo, magmahal ng totoo, at mamuhay ng may kabanalan. Ngayong gabi, O Diyos, kami ay nagpapasakop sa iyong kalooban. Ikaw ang aming pastor. Ikaw ang aming sandigan. Ikaw ang aming pagpapala. Walang ibang hangarin kundi ang mapalapit sa iyo, makasama ka at maranasan ka sa bawat bahagi ng aming buhay.
Pagpalain mo po ang aming pagtulog, bigyan mo kami ng mahimbing na pahinga. Hipuin mo ang aming katawan at isipan. Naway paggising namin bukas, ang una naming marinig ay ang iyong tinig at ang una naming madama ay ang iyong yakap. Salamat po sa gabing ito. Salamat po sa pag-ibig mo. Salamat po sa iyong walang hanggang biyaya. Ito po ang aming panalangin. Sa pangalan ni Jesus, na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.